Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko sa pangan nga Myrene. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang ang akong address. Kay dili masabyod ni akong suliran god. Suliran kini sa akong igsuong lalaki nga napriso tungod sa problema nila sa iyang asawa. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hmm. Ibalik si Lester. May nalimtan tingali ay. Mm. Oh.
Ti Mayrin,
Dong Jipoy? Uy, kumusta? Niya malagi ka.
anis ako sa inyo, Tibi.
Ha? Kay naunsa naman sa Deimos Mercy? Nagagdaman ka ng bag nimo. Nag-away na sad mo?
Magbuwag na gid siguro mi ani ti May.
Unsa? Ay, murag daghan gyud tag anging istoryahan na. Dali, dali. Dayon. Pasabta ko kung naunsa mo sa imong asawa.
Unsa?
Mao na ti. Giplayas ko Mercy.
Ah, tungod lang kay ginagmay rang imong hinatagan, palayaso na kaniya?
Unsa may ako ikapuno. Nga mao ra ba kinay akong kita. Ingnon ko nga kuwang kuno ko sa paningkamot. Nga bisan unsaon nako. Mao ra ba kinay akong makaya. Ang ang masag mangawat ko ug manulis ko. Aron nga mapun-an pa nako.
Unsa? Uy, ay gid nagbuhata Jipoy ha? Sagdi siya uy. Nganong pugson gud kaniya, nga di ka makahatag siyang gusto. Kipaw siyang ingon ana rang imong trabaho. Dapat unta mosabot siya ug siya ni mahibaw mo budget.
Huh, maglagot gani ko. Di pagi ko mohatag niya ba?
Jipoy.
Kay mao ra maghapon. Bisan mohatag pa ko, magyaw-yaw ra maghapon. May pagdi na lang.
Jipoy? Mm, Nana, nakaluto na ko. Ready na ni sa panihapon kon moabot ng akong bana ug ang akong manghod, gikas trabaho. Saman ron? Akong bana? Si Jepoy. Ano bang kakusog baro nakatuktok?
Ate Mylene, pagawasan ninyo si Jipoy.
Oh, ang asawa ni Jepoy? Si Mercy?
Nahibaw kong ni Adinis Jipoy. Konsentidor sad ninyo, oy. Gitaguan man ninyo inyong igsuon.
Ay, time pa Mercy ha. Wag yun na mo tago eh. Siyang midangop namo dinhi tungod sa inyong problema.
Ha? Mao ba? Unya hain siya. Pagawasa. Nganong ikaw man niya tubang?
Okay, wa pa mas Jepoy dinhi, ito mas trabaho.
Ingna ha nga dinhi ko. Ha, likay-likayan gani ko niya. Katilaw gyud siya nako. Ipatong-patong ko ang iyang kaso sa iyang pag-abandonar namo ug wa niya pagsustento sa mga bata. Ikiha og ipapriso ko gyud siya.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Murag nawa na sa banggana sa akong manghod sa iyang asawa. Naglikay na lang sab siya kay yaw-yawan man sab lagi kaayo. Wa na ko mahibaw kon magsustento pa bang akong manghod sa mga bata kay human nga miadtong iyang asawa sa amo, mibalhin naman sa pupuyong akong manghod sa among mga ginikanan. Wa na ko makamonitor og naunsa na sila. Unya,
Kanas Jipoy, tambagi na. Bahalag mag-away o magbuwag sila sa iyang asawa, kinahanglan nga musustinto gyud siya sa mga bata. Kay basin og tinud-on niya na sa iyang asawa nga ipapriso siya. Na, dako na hinuong problema.
hmm, mapriso bagod anang akong manghod.
O mapriso, oy, siguro kayo. May balaod na maguna para ana.
Nga magprotekta sa mga babae ug mga anak. Di lang ko mo kamemorya kung sa to. Basta kay may balaod na. Ug kay may balaod, may mapriso gyud sa musupak ini.
Kulpaan man ko. Ug ang akong una-una, tuara nilang mama ug papa sa amo. Ingon man ni Jepoy. Ay, tuwa na lagi. Kuratan mo lang tas ring sa akong cellphone, ay. Si mama. Hello, ma.
Hello, Maylin, anak. Ang manghod nimo gidakop sa mga pulis.
Unsa? Nga naman, ma? Unsa may sa?
Ang iyang asawa man kuno nagpadakop niya.
Ay, Ginoo ko. Naunsa naman sad na sila, uy?
Ato ay taon tong manghod nimo sa presuhan, day. Kay ako wa kumukuyog, kay nangurog ang akong kaunuran sa kahadlok nga nakakita sa mga pulis.
Ma, kalma lang diya, ma, ha. Basig mo, daghan na hinuon ang atong problema ini. Ato na ko sa Jepoy presinto.
Tabangi ko makagawas ko dinhi, Ti Myrin. Adua si Mercy nga pagwason ko dinhi.
Kinaunsa naman sa day mo, Poy? Unsa may imong kaso?
Gipadakop lagi ko Mercy tungod sa wala ko pagsustento sa among duha ka mga anak.
Wala sa day ka mohatag.
Di pa gud nako kaya ang iyang gipangayo.
Kay pila man sab di ay.
five K matag buwan. Dili niya kaya?
Ay na lang sa tingali lisod-lisod ang akong manghod sa di niya kaya, Mercy. Uy, maluoy sab kaniya.
Ha, siya. Naluoy ba namo sa mga bata, te? Nga wa na siya muhatag alang sa mga bata. Basta, final na ang ako desisyon. Dili na ko iatras ang kaso kung dili siya muhatag og singko mil matag buwan alang sa among duha ka anak.
Naluoy ko sa akong manghod nga napriso tungod sa wa niya pagsustento sa ilang duha ka anak siyang asawa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong manghod gipalaya siyang asawa tungod kay ginagmay raw ginatagan og kwarta. Makiha ba diay siya og abandonment nga siya may gipalaya siyang asawa? Ikaduhang pangutana, napriso na karon ang akong manghod tungod sa wa niya pagsustento sa ilang duha ka anak. Masuko man sab gud ang iyang asawa kung gamay rang iyang kita. Yaw-yawan siya, maong wa na siya mohatag. Mapriso na ba karon ang di mo sustento? Ikatulong pangutana, matod siyang asawa, iatras lang niya ang kaso kung mosustento ang akong igsuon og five K matag buwan sa duha ka bata. Makatarunganon ba ning gipangayo siyang asawa?
Ikaupat nga pangutana, asa kutob ang pagsustento sa akong igsuon ngadto sa iyang duha ka mga anak? O pila ang edad sa mga bata nga mohunong na siya sa pagsustento? Ikalima og katapusan, unsa may angay namong buhaton aron makagawas na ang akong manghod sa prisuhan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Myrene.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kini sab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Mo na ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw, hinaot unta nga sa mabugnaw nga panahon, no, dili pod bugnaw ato ang pamati nga nagsige ra tag tulog ug higda dinha, unta ni bangon ta, no, unya kay hapon udto naman ron, unta na natay agi na anay nabuhat, no, sa ato ang mga gihuna-huna nga angay buhaton ug tiwasunon karong adlaw. Ayaw in town ng manyana habit guys, kay signos na sa ato ang katapol, wa tay agi ana alkanse ta ana, no, so padayon lang gyud, kanang dasig lang yun, no, sa ato ang kinabuhi. Bahalag pagmata nato ato ang utang, ato ang unang nahinumduman, di gyud na mabayran pod ug di pod kamlihok, di ba, Dok?
Ha, mao gyud, no?
<laughs> Makutlong pagtulunan today, Dok.
Yang atong makutong pagtulunan karong adlaw mao kini nga you have nothing to prove to anyone. Ha?
Mm.
Wag gyud ka magka kuan og mo explicar kasi mong silingan og unsa man ang imong gusto aning kinabuhi. Ah. You celebrate your success in life in silence na lang <laughs> siguro.
Dili gyud. Kani mao gyud na, no, wa kay angay iprobar.
Oo.
Kanang kana ganing dili kutas man gud kay na, Dok, kung ang imuhang kinabuhi imuhang ibase sa para lang sa makita sa ubang tao.
Sa ubang tao. Oo.
'Di ba nga kanang mag-post gyud kag Facebook nga hala dapat kanang alegre, nindot ang butang, happy, unya di ito kanang sud sa inyong panimalay nagka nagkaguliyang di ay mo perti din ninyong away, di ba?
Mm.
So kay para lang imuhang mapakita sa tao nga huy malipayon siya kanang ana, di man na nimo kinahanglan ipakita sa mga tao.
Mm.
No, everything. So you don't have to prove yourself.
So do not do not compare yourself to your neighbor.
Yes. Oh, ang imuhang kaugalingon, imong standard.
You, you, you compare yourself to kinsa man kagahapon.
Correct. Sakto gyud ka, Dok. Tinuod. How you were yesterday, unsa man ko gahapon, muna imo ang i-prove sa akong kaugalingon nga sakto ko, nga kanang kaya ni nako, dili nga magsige og pakita nga ako ipakita nga kaya kaya gyud ni nako kay para makakita si kaning kuan nga inani ko malipayon ko.
Oh.
Kutasa ana nga kinabuhi, di nakaka-appreciate what you have and who you have, ha?
Yes.
Yes, and greetings.
Og uh, naa ko'y Nag-request na uh, uh, partner, no?
Mm.
So happy birthday di ay ni Ma'am Aying Jula, no?
Mm.
Ni uli lang gud siya gikan sa U S kay mo celebrate siyang birthday din sa Sugbo. So happy uh, birthday, no? Hina sana uh, <laughs> ingon ng mga bugoy-bugoy. Sana malasing mo kami, no?
Mm.
So welcome back to Cebu. So uh, ang ang atong ipang-greet ato ni so maayong pagpaminaw ni Ma'am Bis uh, Blaze Kamomot diha sa Badian Comelec, no? Busy ra ba ni siya si Ma'am Blaze karon kay panahon sa eleksyon with Delia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga ug Duming Ande Andulana, no? Uh, Disimistro Torona Inok diha sa clinic ni Doctor Attorney Albora, no? O mga mga taga Tomas Oppus, ma maadjong pagpaminaw ninyong tanan diha sa Sugod, Southern Leyte, no? Si Benigno Bining Blanco ug mga kauban ni ni uh, mga Palangka family, no?
Mm.
Pirmi ni silang maminaw sa atong programa, attorney, no? Og uh, uh, kinsa pa may imong i-greet ato ni uban, ikaw naa ba kay i-greet nga uban?
Yes. Yes, ang ato ang mga naminaw dinha sa Land Bank, dinha sa Tipolo Branch, kang Kim Ibanez, dinha sa Naga City, Cebu, labi na kang Konsehal Elmer Lapitan ug um, sa iyahang asawa nga si Attorney Bap Lapitan. Greetings ninyo dinha ug sa ako ang banggiitan nga amigo nga konsehal po dinha sa syudad sa Cebu City nga si Konsehal Ray Gialon ug ako ang classmate nga si Fiscal Jill Ann Pakulba Gialon. Hello.
Uh, Winnie Rosoros diha sa Pinamungahan og uh, mga Andalis family sa La Libertad, uh, Negros, no?
Mm.
Judge uh, Francisco Poray Junior diha sa Hinunangan, Southern Leyte, no? Kumusta naman mga taga Southern Leyte?
Yes. O gato ang letter sender karong adlaw si Myrene, punto legal man ta.
Myrene, twenty-eight years old si Myrene, attorney.
Yes.
Wala niya gibutang ang iyang address, punto legal, no?
Mm-mm. Yes.
So, uh, atong
Di man ni niya problema kuno kabahin sa igsuong laki nga napriso.
oh. So unang pangutana ni Maylene, no?
Yes, nag-away man ni siyang asawa, dok. Mm.
Ang akong manghod gipalaya sa iyang asawa tungod kay ginagmay ra og hinatagan og kwarta. Makiha ba di ay siya og abandonment nga siya may gipalaya sa iyang asawa?
Um, dili siguro abandonment kay gipalayas man ka siya sa iyahang asawa. Pero um, dili abandonment kay ma-prove man na nimo nga gipalayas ka. And besides, abandonment does not mean nga just because wala ka physically na abandonar na nimo imuhang pamilya. Abandonment comes not only sa physical presence but also sa emotional, financial or psychological nga nga presence nimo, meaning to say totally gipasagda na gyud nimo ang mga bata. Pero kanang may kagagmay hinatagan og kwarta, meaning wala giabandonar.
Ah, depende ba sa capacity, no?
No, nag naghatag. Mm.
Di ba ka maka-expect og dako hinatagan nga gamay rang sweldo? <laughs>
Yes, okay. Dili na abandonment ng ingon ana.
Ah, oo.
Walay capacity unsaon ta man pod og maoray, maoray kaya, di ba?
Makaya. Okay. So ikaduhang pangutana, mapriso ba karon ang na, na Na napriso na karon ang akong manghod tungod sa wala niya pagsustinto sa ilang duha ka anak. M- Masuko man sabgod og ang iyang asawa kung gamay ra ang iyang kita. Yaw-yawan siya maong wala na siya muhatag. Mapriso ba diay ang di musustento ron? <laughs>
Mao na dili man mapriso siya under violence against women and children kung ang basihan nato is economic abuse, no?
Mm.
Meaning to say, mapriso ka kung gigamit nimo ang pag-withhold o pagha og paghatag og sustento as a means to inflict economic or emotional or psychological abuse ngadto sa imong bata o ngadto sa imong ah, pares. Pero kung wala lang gyud means, I don't think mapriso ka or kuwangan lang gyud ang kwarta nga ihatag, no? Kana kanang I don't think mapriso ka. Pero muna sa wala pagsustento, naa man gyud criminal aspect ang violence against women and children, kanang balaod nga gitawag nato Republic Act nine two six two. So pwede gyud ug posible gyud nga mapriso ta.
Oh, okay.
Mm.
Sunod nga pangutana. Ah, ang mato mato sa iyang asawa nga niatras lang niya ang kaso kung musustinto ang akong igsuon og ah, five thousand matag buwan sa duha ka bata.
Mm. Mm.
Magkatarunganon ba ning gipangayo sa iyang asawa? five thousand na to ni.
Kung naa gyud, number one, ba nag-asawa man ka ni sila. Unya, wa kay ko kaklaro akong gitan-aw man gud sa suwat nga iyahang ah, gisulti, Dok, wa man gud gisuwat kung pila po'y edad sa bata.
Ah.
Pero gatan-aw pud ko sa picture nga gi, gi, gipada na amaw naaman gud dire, no, nga naay picture gagmay pa maning mga bataan nya kung minyo sad gyud sila siguro kaning five thousand para nilang tulo.
Mm. Mm.
Matagbuwan mo lang igo-igo na pud tingali ni Dok, no, kay pila ra may mapalit nato aning five thousand, no?
Igo-igo ra po no kay gamay ra ba mapalit karon sa kwarta. Mm.
Kung apilon pa nato pong mga mahal biyang gatas, mahal pa pod kung bata pa ning usa, mura ang diaper pa man tingali ni, pero ang mga pagkaon ninyo, vitamins, unya kung eskwela na ning usa, no, ka kabata pod, sumurang igo-igo ra pod.
Mm. Mm.
Ang ako lang pong pangutana, kaya ba nga muhatag og five thousand sa imuhang sa iyahang bana, no?
Mm.
Kay like I said sa una, no, ato man ang na, na nakatuna, no, sa ato ang mga previous nga mga letter sender nga ang kaning support di man gud na magdepende lamang sa nangayog suporta or nagkinahanglag suporta. Usa, ikaw mismo, ikaw ang asawa mismo, no, obligado pud baya nga mosuporta. Dili baya na pwede nga isalig niya tanan sa iyahang bana tanang gastuan, unya magdawat na lang siya limpyo kay abi sustentado sustentado siya. Dili man na ingon ana kay ang obligasyon nila sila mang duha, di ba? So let's see, no?
Mm.
So dili gyud siya ingon nga um nga nga Uh, ingon ana gyud pod ang mga panghitabo. So balansihon pod na kung kaya ba o kung pila pod. Pero i-meet halfway gyud na. Of course, kung naa siya sweldong, let's say twenty thousand, twenty-five thousand, aw, kaya kay five thousand kada buwan.
Oh. Mm.
Pero minimum ra pod ta or ten mil ra pod, murang asa man sa ikabuhis iya ha. So balansi-balansihon pod na nato.
So ang botones magdepende sa ohalis, ha?
Mm, yes.
Kay magdemand kag taas nga amount unya dili day makaya, no?
Correct, that's correct.
Ah. So sunod nga pangutana, attorney, asa kutob ang pagsustento sa akong igsuon ngadto sa iyang duha ka mga anak o pila ang edad sa mga bata nga muhunong na siya sa pagsustento?
Yes. Kanang after age of majority and the age of emancipation nga kaya na nila, sa tinud-anay lang kung pananglitan mag-postgraduate pa na sila, mag-abogado pa na sila, mag-masters pa na sila, eskwela, obligado ba gyapon ang pa ang ginikanan pag-support ug pagpaskwela uh, ana nila.
Mm, mm. Pag-support.
So up to the age of emancipation nga kaya na nila, kanang dili gyud dapat mohunong ang atoang pagsustento ug obligasyon ngadto sa atoang mga anak. Whether nagka buwag baron ta sa atoang kapikas, na minyo batag lain or um, wa ta na minyo sa ginikanan sa atoang bata, ang atong obligasyon ngadto sa atoang anak magpabilin gyud na siya and di na siya dependent kung okay ta sa atoang pares or dili. Ha?
Okay, so depende na sa uh, need sa bata, no?
Mm. Yes.
Ikalimang pangutana, katapusang pangutana.
Mm.
Unsa may angay namong buhaton aron makagawas na ang akong manghod sa prisuhan? No, priso gid ni, no? Ulo pag no, no.
Napriso, napapriso nila.
Samot na ni di kahatag og five thousand gipapriso. <laughs>
Mm.
So unsay buhaton mang, uh, mang, mang
Um, kanang buhaton aron makagawas, I think imong storyahan to ang asawa. Nga mo desistance na lang og okay ra kay kung naas prisuhan unsaon man pagsuporta aning sa mga anak in town.
<laughs>
Di gyud ka kahatag og five thousand ang buwan. Samot yung madugta na lang nas prisuhan, mga gutom pud ang imuhang mga anak dinha tungod lang kay naglagot kas imuhang imuhang uh, bana dinha. So wa gyud madawdaw anak kay kung wa lang gyud po na nakabuhat og laing krimen, no, just because wa lang gyud na nakasustento kanang <laughs> pagawsa na lang ka na, no, para mapahimuslan na nato kaysa ang gobyerno gasigig bayad pakaon anak niya dinha sud prisuhan.
Oo.
Gagasto pa tawa pa gyud siya pulos, di pa gyud siya katabang sa imuhang mga bata dinha, pagawsa na para makatrabaho, no, nya makahatag og tarong na sustento. Kay honestly speaking, luoy pod, no, nga ang mga bata nagdako pod nga makibaw sila bang ang ilang papa naa sud prisuhan, nakaway dungog tungod lang kay wa kahatag og sustento.
Mm.
Samot gyud di kahatag og sustento, no. Mayrin kung pananglitan ang iyahang ang ilahang papa, no, ang bana ang nga imong igsuon nga dili maka makagawas, no. So kung yuon nato ang asawa nga mo file na lag desistance kay para ma-dismiss ang kaso, ha, para mapahimuslan sa society diri sa gawas, di dito sud.
Desistance, ah. Ito mga bata para ba ni sila, attorney, no?
Mm, di mga bata pa man gud, no, nag-away ra gud tingali ni Dok ba.
Oo, oo.
Mm.
Mm.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Doktor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa. Kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat og maayong adlaw.
Maayong adlaw.